Kain kayong chocolates. Chocolates, may hugis. Hugis bilog. White and brown. May square pa. Ay, hindi na puno pala. Kinain ko na pala. Kaunti na lang pala laman. Kinain ko na pala. Yung iba. Yung iba. Sarap nito. Jude! Thank you. Ay. Thank you. Ang daming bilog-bilog. Bilog-bilog. Yung isa, kung sino may gustong chocolates, punta kayo rito. Yan, meron pa isa. Ito pa eh. Ito pa eh. Hmm. Pinagkainan ko. Buto-buto. Ba, ayaw magpabukas. Spicy cup, thank you. Ay, ubos na pala to. Kinainan ko na rin pala to. Sarap niyan. Sampa. Mga chocolate lovers. Shout out sa mga chocolate lovers. Hmm. Four boxes of chocolates. One, two, three, four. Thank you.